Meron?
Oo.
Asan lalaki dyan?
Oo, isa.
Ano daw?
Mailap na, mailap. Hindi.
Mailap yan.
Alang. Ito lalaki. Alang.
Saan?
Ito, to, to, to. Ito. Ito, ito.
Yung
Sana? Ayun, ito malaki. Yung malaki.
malaki?
Oo. Lalaki yan.
Nagliliparan.
Isa lang ang lalaki.
Ano daw? Alam.
Ito lalaki isa. Yung malaki. Lalaki yan.
Yung malaki ang lalaki.
Hmm.
Hindi ba yun yung mapusyaw? Yung mapusyaw yung kulay?
Yan. Ito yung malaki. Para parot-parot yung ulo.
Ayun yung lalaki ha.
Oo.
Hirap kasi ano yun eh. Isa yung kulay ano pagka maliliit ano.
Ganda na ito. Puti.
Ha?
Puti kalapati. Puti kalapati pala.
Meron siya dito mga idolo kasama yung mga ibang mga tandang. Buti hindi nag-aaway. Yung isang labuyo ko nang nakatali. Buti nga madaling hawakan yung mga labuyo mo.
Saglit lang ang paa mo.
Yung mga labuyo ko, ang tatagal ko bago umamo.
Laki ng katawan na ito.
Ha?
Laki.
Ganda din.
Ganda rin to. Ganyan din buntot ito eh. Hmm. Magkapatid lang yan. Tama yung tide. Ay yung kaliskis. Buo. Walang paningit. Ah. Ganda. Ah. Walang paningit. Straight yan, oh. Walang paningit. Straight. Ito maganda pangate pag napaamo.
Ha?
Ito maganda pangate pag napaamo. Sobrang amo.
Bagsak pa yung mga ano. Palong tatayo din yan.
Tumitilak to eh.
Tumitila ko na rin.
Hmm. Basag dito ko ah.
Hmm? Nadala mo din sa silo o sa pangate?
Silo. Na pinaano ko na to. Pinatay ko na to isang beses.
Hmm.
Ayaw naman sa malpok. Puro paikot-ikot lang.
Hmm. Ayos, panalo.
Ganda ng itsura.
Saan din dun sa may pinuntahan natin?
Oo. Yung may kas.
Yung umigkas?
Yung may ikas.
Hmm.
Kanina. So, kinuha ko ng CI.
Hmm.
Doon.
Ayos ah. Panalo mga idolo. So, sana pagka may time na ulit tayo, makapanilo na ulit tayo. Pero satisfied na din naman ako kasi nangingitlog na yung aking mga labuyo at nakikita na natin yung mga lahi.
Lakas kumakak to.
Alright, ha?
Kumakakak.
Yung ito, pangatlo niya.
Ang bulldog namin yo.
Lahing labuyo din to, mga idolo.
Ha?
Pugo.
Ayan.
Tigas ng katawan yan. <laughs> Tigas na. Ito, maamo na to.
Yung inahin?
Hindi.
Yung tandang?
Hmm.
Maamo na yan?
Oo, maamo to. Ilang araw pa na to, 5 araw.
Oh, buti na hawakan ng maayos.
Huwag lang bibiglayin pa Makawala eh.
Ha? Saan mo nadali dun banda?
Dito lang din. Ito, dito.
Hmm?
Doon nga yung maraming balahibo.
Ay.
Kanina.
Ah, ayan ba yun?
Oo, oh, ito. 3 araw nga nakabitin. Ganda ang laway. Punong-puno yan sa ito sa lupa. Hanggang dito no. Pag ganyan na pababa.
So,
Nabunot ko lang.
Yung maraming balahibo kanina nakita natin, yun pala yun. Ayos eh. Dami mo na palang alaga eh. Ito ano to? Texas.
Hmm.